Ayan, good day to all po mga kaibigan at mag-opinion ulit tayo dito naman kay Baste Duterte. At nagagalit ito kay General Torre, mga <laughs> kaibigan. Kasi mukhang ayaw ni Baste Duterte na bumaba ang krimen sa Davao. <laughs> Ayaw. Ayaw ni Baste Duterte na bumaba ang krimen sa Davao. Nung si General Torre ang umano na doon, na nag-control na sa Davao, naging mataas na police officer doon, regional, eh ano na siya, bumaba na yung krimen. <laughs> Ayaw ni Baste Duterte yon, mga kaibigan. Ito, panoorin natin at bibigyan natin ng resibo yan. Panoorin natin tong interview sa kanya. Gusto niya murahin si ano eh, si General Torre.
Salita na si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte kaugnay ng naging courtesy call ni Davao City Police Acting Director Police Colonel Hansel Marantan sa kanyang opisina kamakailan.
Marantan.
Ayon kay Mayor Baste, handa siyang bigyan ng pagkakataon si Marantan na maglingkod sa mga Dabawenyo dahil wala pa naman itong napapatunayan sa kanyang trabaho.
<laughs>
I just told him, "I'll give you the benefit of the doubt." Ana ko siya, "I will welcome you." Ano lang ko. Na mayon ta, hoping that you will do your job. Let's give him a chance. Tanaw na to. Because basta gusto mo trabaho yun sa tao.
Hindi naman direktang sinagot ni Mayor Baste kung aprobado na niya ang pagkakatalaga kay Marantan, pero muli nitong binatikos ang umano'y hindi pagkonsulta sa kanya hinggil sa pagpapalit sa liderato ng DCPO.
Ayaw niya, mga kaibigan, na mapalitan yung ano, siguro yung hawak nila sa leeg na police chief. Ayaw kasi siguro nakokontrol nila yon. Then ilang beses pinapalitan tong si Marantan eh. Bago pa kay Marantan nagkaroon ng iba pang mga palitan hanggang inabot yata ng apat yan. Ayaw nila. Di ba? Makikita nyo dito na si Baste Duterte nga, eh, alam nyo, namimili ng pulis na makokontrol niya. <laughs> Yun ang gusto ng mga te, yung mabubudol yung mga police officer. Panoorin pa rin natin ang isa pang video, mga kaibigan. Ito naman.
At binantaan ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ang Regional Director ng Davao Police. Ang general naman, ayaw na lang daw patulan ang alkalde. Magbabalita si Bril Montalvo.
Mi sa paon ni tawhana, kita sa paon na ko ni. Pango pa lang ni paon gyud ako ni.
Ganito na lang ang galit ni Davao City Mayor Baste Duterte sa Regional Director ng Davao na si Brigadier General Nicolas Torre III. Sa isang vlog, hindi lang niya minura, binantaan pa niyang sasampalin ang general.
Usa na sa akong mga ambisyon sa akong kinabuhi, general nga.
Nag-ugat ang galit ni Mayor Baste kay Torre nang palitan nito ang 19 na station commander sa lungsod.
Yun.
Inalis din ni Torre ang dating police director ng Davao City Police.
Nakita nyo kaibigan, ayaw talaga ni Baste yung ano eh, alam mo yun, ng police officer na talagang itinatalaga mismo ng PNP. Eh, sa bagay, meron naman din silang talagang right dyan. Kaya lang, makikita nyo nga sa ano niya, sa mga nakaraang police officer dyan, eh, matagal nilang nakontrol, di ba? Yung isang police chief na naging panandaliang PNP chief, eh, talagang yun eh, tauhan ni Duterte na matagal na panahon, di ba? Kaya itong si Baste, eh, nakakuha talaga ito ng police officer na makokontrol niya. Di ba? Makokontrol nilang mag-aama.
Tatlong beses itong pinalitan hanggang sa maitalaga si Colonel Hansel Marantan nang wala raw konsultasyon sa alkalde.
Yan.
Una nang sinabi ni Torre na utos mismo ng Camp Crame ang pag-appoint kay Marantan.
Yun.
Bukod naman sa balasahan, binatikos din ni Mayor Baste ang 3-minute response time strategy na gustong ipatupad ni Torre sa Davao. Ibig sabihin, sa loob lang ng 3 minuto ay dapat makaresponde na agad ang mga pulis. Hindi raw yan makatotohanan.
O, kita niyo mga kaibigan ha. Gusto nang ibaba ni General Torre yung bilis. Ibig sabihin, gusto pa niyang pabilisin na ang pulis ay makaresponde ng maagap. Kaya lang hindi naniniwala doon si Baste Duterte. <laughs> Kasi nga ano eh, alam niyo yun, sinisiraan nga niya yung mga police officer na itinatalaga, nagawa siya ng issue. <laughs> Di ba? Na hindi makakaano yan, hindi yan mangyayari, walang katotohanan yan. <laughs> Eh, yung pulis, o ano na eh, mga pulis na nagsasabi eh. Oh, pwede mangyari yan. <laughs> Talagang itong si Baste Duterte, ano, baliktad naman ito nung ama eh. Na yung ama, binebaby yung pulis, eh ito, na inaano niya, di ba? Tinutuligsa niya ang pulis. <laughs> Talaga, magkaiba ang ano nito, style nitong mag-ama. <laughs>
Niabot sa diri nga nasa preconceived narrative sa nakita niya kuno nga datos aning atong lugar without even comparing it To anywhere else in the Philippines.
Sa send-off ceremony naman ng Davao City Police para sa security personnel ng Kadayawan Festival nitong Martes, parehong absent sina Mayor Baste at Torre.
<laughs>
Sabi naman ni Torre, hindi na niya papatulan ang mga sinabi ng alkalde. Professional daw siyang pulis.
Yun.
Pero giit niya, magkaiba ang nananakot lang sa taong tinototoo ang banta.
Hala.
Kinumpirma naman ni Acting City Director Marantan na nag-usap na sila ni Mayor Baste. Yun nga lang, tumanggi siyang magkomento kung aprobado na ang kanyang appointment letter.
Ayun, kung aprobado na. <laughs> Ito ba mga kaibigan, atin pa panoorin ulit itong isang ito. Tingnan natin kung ano bang gagawin dito ni General Torre.
Ano ang kinalaman ng isyong ito sa pagbaba sa pwesto ni General Torre?
Magandang tanghali sa iyo, Ella. Binanatan kasi ng netizen si QCPD Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Ito'y dahil sa pagsasagawa niya ng press conference noong linggo ng hapon kasama ang motorista na si Wilfredo Gonzales. Si Gonzales ang nag-viral sa social media na nakitang bumunot at nagkasa ng baril laban sa isang siklista dahil lamang sa sagutan sa trapiko.
Ayun.
Minasama ng netizens ang anilay mistulang abogado ni Gonzales si General Torre.
Hindi naman.
Ayon kay General Torre, ayaw niya makaladkad ang buong organisasyon sa mga batikos laban sa kanya kaya
Yan, kita nyo mga kaibigan na, oh, gaano katindi ang integridad at ano na tong karakter ni General Torre. Eh, nagbitiw na agad talaga siya sa pwesto nung ano eh. Nabalitaan niya, yun nga, parang may mga issue, siya binabatikos. Kunting netizen lang yan eh, nagbitaw na agad siya sa pwesto. <laughs> Oh, ganyan yung taong may ano, may hiya, 'di ba? Hindi makapal ang mukha. Oh, mga konting ano lang, konting tawag dito, may nasabi lang sa kanya masama eh, syempre yung buong kapulisan ng madadamay, oh, di nag-resign siya. Kita mo? Eh kaya lang hindi naman siya talagang nawala ng trabaho at may kumuha pa rin sa kanya at nagtiwala nga yun ang gobyerno. Oh. Eh itong mga taong ito talaga na marunong na lumagay sa tama, itong dapat nating anuhan, suportahan, di ba? Hindi yung mga Duterte na nananakit ng sheriff, yung anak na gawain lang naman ng sheriff, di ba? Yung naipatupad yung padala ng utos ng korte. Oh. Eh, bakit si Sara Duterte na isang abogada, eh bakit niya kinukontra yung korte? Oh. Eh korte na yung nagdala ng utos, di ba?
Eh, si Sara Duterte, siya pa yung nagmukhang magaling doon, eh, pero siya yung violator ng batas. Oh. <laughs> Walang yung mga taong ito, tapos paniwalang-paniwala mga DDS sa mga kabulastugan ng mga yan. Aba, eh ano na eh, kumikilos kulto na kayo, di ba? Para na kayong mga tauhan ni Quiboloy. Hindi naman kayo dati DDS eh. Oh, ba't nawala sa inyo yung reasonableng pag-iisip, di ba? Kaya kayo mga DDS, bumalik na kayo sa normal ninyong buhay. <laughs> Bumalik na kayo doon sa dati ninyong buhay na tanggalin ninyo yung salitang Duterte sa inyong isip. <laughs> Oh, normal naman kayo dati, ba't kayo naging parang mga zombie? <laughs> Pambira mga DDS to. Ito, tingnan ulit natin tong isa. Ito naman, isa rin tong mayabang mga kaibigan. Ha? Isa rin tong ubod ng yabang. Panoorin natin to.
Prangkahin ko kayo. Ha? Willing ako magpapakamatay dyan sa West Philippine Sea. Kung
Naku! <laughs> Napakadami ng instances na talaga namang wasak ang mga barko natin doon sa sobrang laki ng barko ng China na binabangga sa ating mga sasakyan. Ano ang ginawa mong hudas ka? <laughs> May sundalo pang naputulan ng daliri, anong ginawa mo? Tapos sasabihin mo ngayon, handa ka makapaggera. <laughs> Pambihirang taong yabang nitong hinayupak na to. Pambihira naman.
sabihin nila na pro-China ako. Willing ako makipaggera dyan sa West Philippine
Oh. Gegera, si Raulo ka. <laughs> Ang dami na nga incidents eh. Ha? Libo-libo na ang incidents na nangyari na bullying, di ba? Violation ng teritoryo natin, oh. Chinese spies, mga kriminal na dito sa Pilipinas, illegal business, oh. Ano pa, yung mga money laundering, oh. Ba't hindi ka makapagsabi ng kahit anong masama sa China? Wala kang binabanggit kahit isa, Bato de la Rosa, ngayon ka na lang kung kailang eleksyon. Demonyo ka. <laughs>
Sea. Ha? Sabihin niyo, pro-China?
Oh.
Hinahamon ko na nga sila kung gusto nila. Bigyan ko sila ng baril at bala. Atakihin natin yung mga nambubuli dyan sa
<laughs> Atakihin daw yung mga nambubuli. <laughs> Puta eh. Talaga naman, naputol na nga yung daliri nung isang ano eh. Oh, bully ka pa rin. Yung pa rin na nasa isip mo, bully pa rin. Walang iya ka. Hindi ka nga nagbigay ng statement kung ano man ang gusto mong support, di ba? Kaya ang nababagay sa iyo, ito, isa kang ganito, Bato de la Rosa.
Yan! <laughs> Yan ang bagay sa'yo, isa kang utot. Hinayupak ka, isa kang matigas na utot. Pambihirang mga taong ito, puro <laughs> kayabangan eh. Ito mga kaibigan ha, tingnan natin kung ano ba talaga ang pinagmamalaki ng mga yan sa Davao ha. Ito, tingnan natin. Tingnan natin itong news na to ha. Ayan oh. Bumaba ang Davao, yung crime rate ng Davao 2%. Kailan ba to? Alam ko February lang to eh. Ayan oh. February 21, 2025. Oh. Bumaba ng 2% ang crime rate sa Davao. Yan ay nung panahon na ni BBM ha, panahon ni BBM. So, sabi ni nung si Police Major De La Rey, De La Rey attributed the decline to enhanced police efforts. To, kung talagang enhance ang police dyan noon pa, hindi na sila mag-e-enhance pa ulit. <laughs> Kung enhance na, eh kaso, <laughs> hindi nga enhance. Oh. Diba? Kaya kailangan pang i-enhance yan ni General De La Torre. <laughs> Kasi ang gusto ni Baste Duterte, yung mga pulis na nakakagawa ng mga illegal, yung nakokontrol nga nila, di ba? Nakakapagpasok ng kung ano-anong mga smugglers doon, di ba? Yung mga illegal, yan ang gusto ni ano ng mga mayor ng Davao. So mga kaibigan, ito pang isa ha, ito pang isa. Baka ikagulat nyo to mga kaibigan ha, itong report na ito. Sa Davao din, ha, sa Davao din. Hindi tayo lalayo. Itong report na ito ay mga pawang Davao cases. Ha? Ito'y <clears throat> mga Davao na hindi kanais-nais na nangyayari dyan mga kaibigan. Ito ha. Davao City logs most rape cases but has fourth lowest crime rate. <laughs> Ang marami dyan ay yung gumagawa ng katampalasan ng pangre-rape. <laughs> Diba? Rape pala ang marami sa Davao. <laughs> Pambihira. Yan pala ang kinawiwilihan dyan ng mga tao. Ha? Yang mambastos ng mga babae at mga tampalasin ng mga babae. Yan ang ano bang ano to? Sunstar. Aba, ay ano yung balitang yan, yung news broadcast na yan, yung news ano ba to, Sunstar. Oh, yan. Oh, tama nga. Oh, hindi na natin dapat pang ano, wag maniwala dito eh. Matagal na tong Sunstar na to eh. Matagal na tong newspaper na to, 'di ba? Mga News outlet, oh. Kaya ang pinakakinawiwilihan ng mga tao sa Davao na yung mga katampalasan nila doon ay rape, di ba? So ito pa mga kaibigan ha. Rape ang pinakamataas na mga krimen sa Davao. So ang sumunod dyan na report mga kaibigan, ito po. Ating panoorin ha. Ito. Which city had highest monthly crime rate? Ayan, oh. Tingnan natin. I-search natin mga kaibigan ng Davao ha. Search natin. Tingnan natin. Ayan. Nako, nagbubunagad ang mga tao mga kaibigan. <laughs> Ha? Tingnan natin ha. Ano bang Ormoc City, on the other hand, got the lowest average monthly crime rate, with followed by Cotabato City, Puerto Princesa, Angeles City, Olongapo City, ayan, and Davao. So may mga crime rates pa rin mga kaibigan talaga. Na marami pa rin talaga nga mga siraulo dyan sa Davao at hindi nila mapapatino talaga yan kasi yung leader ay siraulo. <laughs> Diba? Gagaya lang yung mga tao. Oh. Quezon City, ito mga kaibigan ang pinaka-cream, diba, of the pie. Quezon City also has the most number of rape cases with 65, followed by Manila 44, Caloocan City 38, Davao City 37. No. <laughs> Diba? Mataas ang mga crime rates dyan sa Davao. Eh, mas malaki ang populasyon ng Manila mga kaibigan. Pero tingnan mo naman, 44 lang ang Maynila. Ang Davao, 37 sa rape cases. <laughs> So matatakaw dyan na ano, matatakaw gumanyan dyan yung mga tao mga kaibigan. <laughs> Manang-mana kay Duterte. Oh, diba sabi niya napakarami niyang babae. Ay kaya ginagaya siya ng mga lalaki sa Davao. Oh, ito pa, in terms of physical injury cases, Quezon City came first with 252, then followed by Manila, Cebu, Iloilo, and Davao. O, biro mo ha, sumusunod talaga ang Davao sa mga katarantaduhan ng mga kriminal, mga kaibigan. O, kaya wala nga masasabi si Duterte na ang Davao eh ini-improve niya. Hindi po. Hindi niya mai-improve yung Davao kasi siya mismo yung siraulong tao na naglilider-lideran dyan. Di ba? Hindi mawawala yung mga kaguluhan dyan at mga kung ano-anong krimen. Kasi yung leader ay siya yung nagpapakita ng example kung ano yung kalokohan.
<chuckles> Oh, ganyan lang mga kaibigan, ha. Huwag tayong lalayo doon sa katotohanan na yung leader ng Davao, eh siya yung siraulo, kaya yung mga tao nasunod sa kanya, ay mga lalaki, yung mga malalakas ang loob. <chuckles> Oh, di ba? Kaya yung mga magmamalaki dyan na maganda ang Davao, ang Davao ay mayaman. Ano na mga kaibigan, apat na, papunta na yata kayo sa 4 na dekada dyan eh. 37 years na yata lahat-lahat. Yung panunungkulan nyo, yung pinakamatagal kay Duterte. Tagal niyang mayor, na naging congressman siya, then sumunod na yung mga anak, nagpalitan na, vice mayor, mayor. So around mga, basta mga parang 37 years. Doon sa 37 years ninyo, pinagmamalaki na ninyo na ganyan yung nagawa ninyong ganda sa Davao. Kulang yan mga kaibigan. Diba? Kulang yan. Hindi yan na sasabihin mong 37 years, ganyan lang yung nagawa nyo. <chuckles> Oh. Kulang yan. Hindi yan na ano, hindi yan talagang sasabihin mo yung napakaganda na nagawa nyo sa loob ng mag-aapat na dekada. Hindi ano yan, maliit pa yan, kulang pa ang gawa nyo. <chuckles> Oh. Hindi pa talagang pwedeng maipagmalaki yan. Oh, kung talagang kayo'y magaling, ha? Sa loob ng 4 na dekada, mag-aapat na dekada, kung talagang kayo'y magaling, nagawa nyo na dapat na parang Singapore ang Davao. Oh, di ba? Nagawa nyo na na parang katulad kayo ng Singapore. Eh kaso hindi. Oh. Ano pa rin naman ang Davao? Ano ba ang mga ginagawa dyan ng mga tao? Puro magsasaka din lang, mangingisda. Oh. Yung mga malalaking lupa dyan, may mga tanim na prutas. Oh. Yun lang naman ang ano ng Davao eh. Di ba? Sasabihin nyo, parang ang ganda-ganda ng Davao. Makikita nyo yung tabi ng Davao River, yung riverside. Grabe naman dun. Hindi yun mapasok halos ng sasakyan. Di ba? Hindi magandang kalsada doon. Oh, masikip. Ang dami ding squatter. Oh, ang daming basura doon sa tabi ng Davao River. Paano nyo sasabihin maganda ang Davao? Kung talagang ano, mga multimillionaire na dapat ang mga tao dyan. Oh. Eh, yabang na yabang kayo eh. Mga nagpo-post ng fake news sa Facebook eh. Siyempre lahat ng lugar may maganda. Diba? Pero kung sasabihin mo sa tagal ng panahon ni Duterte dyan, ha?
Dapat nabigyan niya na ng mga lupa yung mga tao diyan at hindi na yan parang mukhang mga squatter diyan sa tabi ng Davao River. Oh. Kaya walang ano yan, walang sasabihin natin na batayan yung sinasabi nilang maganda ang Davao. Eh doon sa lugar na kung saan sila nagpo-focus ng mga proyekto nila. Eh, siyempre, laging meron center ang mga city eh. Pero yung gilid niyan, pangit mga kaibigan. Pangit. Oh. Kaya walang masasabi sa mag-amang yan kundi ito. Yan. Oh. Boo. Dinadaya nyo kami. Kala nyo hindi namin malalaman yung mga ano ha, mga kondisyon ng Davao. Oh. Madami nga may mga droga pa rin. Ha? Kung talagang takot sa kanya yung tao na papatayin niya. Ha? Papatayin niya lahat. Shoot to kill. Shoot them dead. Ay, hindi naman nangyayari mga kaibigan. Ang dami pa rin kriminal dyan. Ha? Diyan nga sa tabi ng Davao River. Oh. Ay, wala kayong maipagmamalaki kundi ano yan, yung mga kabulastugan nyo. <laughs> Oh, hanggang dito lang mga kaibigan at ibinuking lang natin itong mga kalokohan talaga ng Duterte at wala naman talagang magaling na ano yan, na i-contribute. O nung una, magulo ang Davao. Ha? Kasi nga may ano diyan eh, may naglalaban diyan ng Kristiyano at Muslim nung una mga kaibigan. Iba kasi ang religious war. Talagang napakahaba niyan mga kaibigan pagka pinag-usapan mo eh kung sino ang mga ano eh, mga Diyos nila. Talagang yan eh walang katapusan, ha? Unless eh <laughs> magpakita ang Diyos sa ano <laughs> sa mga harap nila para tumigil sila ng pagpapatayan. <laughs> Oh, saka lang titigil yung mga yan. So, mga kaibigan, kaya ang Davao merong culture talaga diyan na parang alam mo yun, yung ang hustisya eh anong tawag dito, mabilis na patayin. Kasi ganyan nga yung ano eh, yung ano ng Islam eh. Ah, at hanggang ngayon dahil malapit nga sila sa community ng mga Muslims, eh naniniwala sila na parang dala-dala pa rin nila yung ganong tradisyon, 'di ba? Ganong kaisipan na dapat eh pagka may ginawang krimen eh patay agad. So dala-dala ni Duterte 'yon na ganon yung kanyang mentality. But hindi naman niya talaga pinatutupad mga kaibigan kasi nga bulastog yan. <laughs> Yan ay inaano lang niya, sinasakyan-sakyan lang niya yung mga tradisyon ng Islam, di ba? Para umano sa kanya yung mga Bangsamoro, yung mga nasa Sulu, yung mga Maranao. Oh. Hindi natin yan ano mga kaibigan dapat paniwalaan na sa pangabubuladas na yan. Pero yung talagang kultura ng Davao, eh ganyan nga po, di ba? Ganyan yung sinasakyan ni Duterte na na kaisipan, di ba? Kasi ganyan nga eh. Ganyan yung naging tradisyon nung una, no? Mga paniniwala ng tao nung una. So hanggang ngayon, eh, pinagpapatuloy ni Duterte. Eh, inaano niya ang tao na parang, alam niyo yun, na kailangan parusahan agad. Eh, hindi naman nangyayari nga. Eh, kasi marami na sa Davao City, mga Kristiyano. Oh. Kaya hindi na mangyayari sa kanya yan na ipatupad niya yung parang batas ng Sharia. Oh, hindi pwede sa Kristiyano yan. <laughs> Papatupad mo sa Kristiyano yan eh. <laughs> Oh, hindi nagkaroon ka dyan ng civil war pagka religious war. Pag pinatupad mo sa kanila yung Sharia law. Oh, hanggang dito lang po mga kaibigan at sa susunod po mamaya po at hahanap ulit tayo ng magandang <laughs> mapapagkwentuhan na para naman na maibuking natin itong mga Duterte sa kanilang mga kalokohan na wag nang bumalik sa posisyon ng gobyerno at mabigyan ng katungkulan. Salamat po ulit sa inyo lahat at hanggang sa muli, kayo po ay laging dapat nasa mabuting kalagayan at lumandas sa tamang pag-iisip.